Mga idol, oh, makita ninyo yung mga agihanan. So maghahanap tayo ng ating mga kababayan dito na pwede nating mabigyan ng tulong. So ganito po kami mag-vlog si J P Bentong T V. Talagang porsigidong makakita ng kuwan. Tulad ngayon, linggo, tayo ay nagsugod uh, paglingap sa ating mga kababayan. So maraming ginagawa dito mga idol, construction. So ayan oh. So malay natin makakita pa tayo dito. Kung makakita tayo dito is iba-vlog natin.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are here.
Magandang hapon sa inyong lahat mga idol. Nandito na naman tayo, no? Solo tayo, solo trip. So ngayon ay ang araw ay linggo. So ngayon mga idol ay may pinuntahan tayo dito sa Lianga. So matagal ko na itong napapansin, napapagkita. So ngayon pinuntahan natin, uh, bahay na maliit. Uh, karaniwang nakikita natin sa ating mga binablog, sa ating mga nakikita, sa ating mga pinapanood sa ating YouTube channel. Ano, ah, ulit, andito ulit si J P Bentong T V sa inyong harapan. So meron akong i-interviewin dito mga idol. So alamin natin yung kanilang buhay dito. Ah, so bakit sa tagal-tagal ko na rito, hindi pa rin, ito pa rin yung sitwasyon ng bahay nila, ano. So matagal na natin to nakikita, nadadaanan, hindi ko lang siya nihintuan. So ngayon pa lang, for the first time na ating pinuntahan to mga idol. Ngayon pa lang natin to uh, i-video, ano. So hindi ko alam kung ito ay na videohan na dati ng mga kasamahan ko or tayo pa lang ang nakakapag-video rito. So samahan niyo ako mga idol. Alamin natin yung kanilang uh, pamumuhay dito. Andito, ta andito pala tayo sa kan ngayon mga idol, sa Kanayong, uh, Lianga. So Lianga nakasakop nito, Surigao del Sur pa rin ano mga idol. So tara mga idol, samahan niyo ako. Ito mga idol yung bahay ni nanay, oh. Kita ninyo to. Ayan. Maliit lang siya, trapal ay bongbong, trapal ano, tsaka sina tagpi. Kita natin. So dito tayo mapunta. Nandito si Uncle.
So, tanong tayo sa kanila kung kumusta ang kanilang pamumuhay dito. Kol, maayong hapon.
Oh, may hapon.
Maayong hapon, Kol. Ako pala si Joseph Peñaredonda. Isa po akong vlogger sa YouTube.
Oo.
So, kabalo ka, no? Hindi kami sa government, hindi rin kami sa kung anong sekta ng gobyerno sa ngayon. Ano, kami ay kumbaga ay kon lang, uh, instrumento makatulong sa ating kapwa, kababayan. So, alin palang bahay mo rito? Eh, kana?
Oh, yes.
Kana ang bahay mo? Dugay, dugay ka na nagpuyo diha?
Nadugay na.
May pila ka tuig ka na diha nagpuyo?
Ang uli ko gikan Luzon, ano na, uli ko eighteen years, so ano na, mga seven years.
Seven years ka na diha nakapuyo.
Hmm.
Nag dati gikan ka ng Luzon? Asan ka sa Luzon gikan?
Cavite?
Cavite.
Tagaytay.
Tagaytay. Nag Tagalog man ako, talaga tinuod.
Ah, Tagalog ka?
Oo, taga Luzon ako. Taga Quezon Province ako.
Ay, Quezon Province ka?
Mm. Dadaanan ko pa ang iyong lugar. Lalagpasan ko pa, Tagaytay.
Oo, Tagaytay.
Mm. Pag ako dumadaan diyan eh, kung i-exit tayo sa expressway papuntang Tagaytay.
Oo.
So, okay lang bang doon tayo sa iyong bahay? Ayun. So, anong pangalan pala, kuya? Yun, medyo maingay mga idol. So, ito yung bahay ni Kuya. Anong pangalan mo, Kol, ulit?
Armando Arinto.
Si Kuya Armando Arintok. Ayun. So, ito yung kanyang bahay mga idol. Dito tayo napunta. Kita ninyo eh maliit lamang. So, meron siyang kasama dito. So, yung kasama ata niyo. Anong kang kasama mo ay?
Nanay ko.
Eh, yung nanay. So, kabalo ka magtagalog, ano?
Oo.
Pwede na ako magtagalog.
Oh, sige, Tagalogin mo lang para hindi mahirapan.
Ayun. Para hindi tayo magkanda hirap sa kalisod.
Oo.
So, kumusta ang buhay mo rito sa Mindanao, kuya? Simula nang bumalik ka.
Ay, ang buhay namin dito, magtatabas, mag magsusual ng niyog, at saka mag-uuling.
Tabas. Mm. Mag-uuling. Tap, bao sa bagol, ano?
Uuling ng bao. O, pagod.
Bao.
O. Pag wala na, ayun, saka tambay lang.
Mm.
Ay, tatlong buwan bago ka makabalik ng ano.
Ah, parang nag-iintay ka ng harbis.
Oh, harvest.
Pagka-harbis, disin mo.
Saka uli, kung mayroong mag-ano sa iyo na, punta tayo doon sa bundok, magkukupra, saka pa.
Mm. Oo. So si nanay, matagal na rin dito nakatira.
Oh, matagal lang dito.
Kayo na dalawa lang ni nanay. Ito pala si nanay. Anong pangalan mo, nay?
Saturnina.
Sator
Saturnina rin to.
Saturnina Arintok, si nanay, si nanay ang pangalan. So anak siya ni kuya. Pang ano ka, pinakamagulang, panganay?
Ang ano ko, pang-apat.
Pang-apat. So may mga panganay ka pa.
Oh, mayroon pa.
Asan na ibang mga kapatid ni mo, kuya?
Ah, sa Manila at saka sa Iligan,
Meron ka sa Manila. Ilan ang kapatid mo sa Manila?
dalawa.
Dalawa. May mga trabaho sila ron.
Oh, mayroon.
So ito mga, mga idol, oh, sakaling makapanood nila, eh hindi po ito ingong na sa, sa Bisaya ay kinaulawan kayo, ano.
Hmm.
Kumbaga ako'y nahabaglaan doon sa inyong pamumuhay na lagi ko rito mag-agi. Makita ko minsan ay dati wala pa tong trapal na to.
Dadaanan lagi. Wala. Nilagyan niya kasi pag malakas ang ulan, napasok dito yung apyas.
Wala. Oo. Napasok. So nagdesisyon ako na da, tigilan ko sa tigilan ko karon.
Ah.
Mangutana ako, magtanong. So pinaunlakan mo naman ako na kung pwede tayo mag-interview, kaya ito nag-i-interview tayo sa iyo, ano. So sa tinagal-tagal mo na rito, kuya, ulit bumalik ka rito ay two thousand ano?
two thousand eighteen.
two thousand eighteen. So Before pa, bago pa mag-pandemic, ano?
Oo,
Nakabuti, nakauwi ka agad. Kasi kung inabutan ka ng pandemic, hindi ka rin makakauwi.
Wala na, hindi na
Kasi ako nakauwi ng probinsya, no, hindi ako nakabalik ng Maynila agad.
Oo. Nahirapan pagbalik kasi walang ma o pera, mahal pamasahe papunta doon.
Pera. O, tapos travel pass pa, ano?
O travel pa, oo.
So, eroplano ang sinakyan mo o kan?
Ano nag-trucking, Philtrunk.
Ah, trako, tracking ka, nagkuhan ka, nagroro, barka, barko, ano?
Oro.
So, si kuya, ilan taon ka na kuya?
forty-seven.
forty-seven. Tapos si nanay, pila ka tuig si nanay?
Ano na, sixty-four.
Trenta'y tres.
sesenta y tres. Ayun, si nanay. So, ikaw na lang ang bumubuhay sa iyong magulang.
Oo, ano yan, yung may kung minsan 'pag mayroong ano niya, yung sa senior kasi
Senyor. Oh. Dugi man ang senyor diri sa inyo, no?
na anim?
Parang kalahating taon?
Anim, oo, kalahati anim
Anim na, anim na, bu, anim na bulan. Pila naman ay nadadawat nimo sa iyong senyor?
Ay, dili parehas. Ay, dos mil. Ay, dos mil.
Tapos anim na buwan mong hinintay.
Anim, oo. Pagka pagdating doon sa anim na buwan, wala ka ng pera, ubos na sa utang.
Oo, kay gasino naman yung dalawang libo, tatlong libo.
Oo, tatlong libo kasi noon anim na buwan.
Oo.
Wala na, ubos na.
Mm. So talagang grabe ang kon dito. Pero ang pinakang hanap buhay mo rito, kanang ordinary, niyog talaga.
Niyog. Niyog lang talaga.
Nag
Kung mayroong magpatapas sa niyog, doon talaga sila.
Oo, sa, sa magpalinis ano, ng nyugan.
Oo. Kung wala, di tambay ka muna.
Antay ng kwan. Wala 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 kang ibang trabahong kwan nagpapasukan.
Magantay ka muna kung mayroon. Wala. Hmm.
So, kumusta naman yung kita doon sa pagtatabas nimo?
Ay, minsan okey kung sa isang linggo mabuti kung makatabas ng dalawang araw, minsan isa lang kasi marami din ang nahirapan, oo.
Ah, marami rin naghahanap buhay ng pagtabas ano. So hindi hindi lang ikaw yung kumbaga hindi lang ikaw yung kilalang magtatabas dito.
Hmm, marami.
Marami kayo.
Sa isang linggo, maganda kung makadalawang araw ka.
Oo, tagpila naman ang adlaw mo?
four hundred.
four hundred. So kung makadalawa kasi isang linggo, kita ka ng eight hundred. Kaso pangkain lang nato, bigas pa lamang at saka usudan, ubos na rin.
Tama na lang bili ng kain namin. Sudan, oo, wala. Eh, kung isang araw lang, pagkakinabukasan isang araw wala na yun.
Hmm. So ngayon, tulad ngayon, wala kang trabaho kasi linggo ano.
Oo, Linggo at saka wala pa rin magtatapas, wala pa rin pakopra.
Hmm, talagang sa kupras ka lang umaasa.
Oh.
Malayo ba ang dagat dito?
Diyan lang sa malayo-layo din konti. Garayon, sentro ng Garayon.
Pero kabal kabalo ka magdagat, ngana, dili.
Ah, hindi gawang 'pag nalula ako doon 'pag nasa oo, ng dagat ba.
Ah, daig ka sa tubig, malulain ka ng mm.
Nalula ako pagdating na doon sa lalim na.
Mm. Hindi ka pwede nang gumaganon yung tubig. Makikita mo ilalim parang mataas.
Oo, nalulula.
Lalom. So, okay lang bang i-video ko ng buong bahay mo ano?
Oo,
So, ito mga idol, pinanlakan naman tayo ng magnanay dito ni Kuya, ang pangalimutan ko?
oo. Armando.
Ni Kuya Armando, tsaka ni Nanay. So, sila po ay mag-inang nakatira lang dito sa bahay na to at Matagal ko na itong nadadaan-daanan kasi makikita ninyo itong highway, nandiyan lang sa gilid. So, nagdesisyon ako na huminto sa kanila. Meron naman tayong may bibigay na sabi la ay bigas para sa kanila. So, makatabang tayo kahit papaano sa ating mga kababayan naghahirap dito. So, mapansin nyo din yung kanilang lugar ay nagtutubig. Mukhang masagana ang tubig dito. Ano kuya?
Oo.
Pag dating ng December, ang lalim ng tubig din eh.
Ay, ito ba yung lumulubog na lugar?
Hmm.
Yung sabing naglulubog dito sa Lianga.
Oh.
So makita ninyo mga idol, oh. Kunting ulan pa lang yan kagabi siguro. Pero tining na ang tubig hanggang dito sa silong dananay.
Pagdating ng December dito, lalim na.
Tapos makita ninyo yung kanilang bahay ay pinagtagpi-tagping sin o amakan, ano.
Oo, mga kanyan.
Tapos ay meron ding sako. So hindi ah, walang pera kapampaayos ng bahay, ano.
Wala kami ng pira.
Lisod pod ang
Bigas lang, bigas lang, ang gawin na ro.
oh, karon may bigas ka pa karon.
Mayroon ba? Konti lang.
Kunti ra, meron din ako riyan, kunti ra din. Pero ingon ay makatabang na sa imo pang dalawa tatlong araw ninyo ay baka sumubra pa ano. So pag uh, kung ano yung madawat ninyo mamaya, may bigay ko sa inyo, mabiling ko rito bago ko umalis. Ay huwag niyo na sa akin ipagpasalamat sa Ginoo na ay napagi ako rito sa inyong lugar.
Ah.
At uh, hinuna-huna sa aking isip na tigilan ko tong bahay na to para ating mabigyan ng kaunting tulong.
Matulungan.
Oo.
Paano?
So ito naman po ang video na to, kung mapanood ng mga anak ni nanay at saka kapatid ni kuya ay hindi naman po ginawa natin, ginawa natin para pagkaulawan ng at yung inyong mga magulang. Ito ginawa lang natin yung totoong nangyayari sa ating lugar, eh talagang maraming naghihirap na Pilipino kababayan natin. So hindi naman po ako mayaman, hindi rin ako sikat, pero kung ano lang kaya kong ibigay sa aking kapwa, ayun ang binibigay ko. So sabi ni kuya, meron pa raw siyang kapatid sa Maynila o sa Cebu. Cebu ba? Tama ka?
Oh, Cebu, Manila.
Tsaka ay sa Iligan?
Oh, illegal.
Ano mga anong kuwan nila? May mga asawa na?
Oh, mayroon na.
Oo, mayroon na.
Ah, kaya doon sila napunta, mga taga ng pangasawa.
Oo.
Yung taga roon yung asawa.
May ilang taon na kayo hindi nagpapangita ng mga igsoon mo?
Ah, yung sa Manila, matagal-tagal na, saka yung sa Cebu.
Anang sa Cebu, lalaki rin.
Oh, lalaki sa ah, sa Cebu, mga babae yan dalawa.
Ba- babae, dalawa.
Sa Manila, isang laki, isang babae.
Bali, ilang kayo magkapatid, kuya?
Walo.
Walo. Meron kayong dalawa sa Maynila, may dalawa kayo sa Cebu.
Oo, may tatlo kami yun.
May tatlo dito, isa sa Iligan.
Oo.
Ayun. So sana kuya, kung mapanood din niyo itong video ninda nanay, eh, huwag niyo naman po sa aking ikon, ano, ah, ito po ay ginawa lang natin para makita ng ating mga kababayan na kung sakaling may maawa sa inyong magulang, matulungan, mabigyan ng kahit pandingding man lang na maayos dun sa bahay, eh di okay tayo.
Oo lang. Mm.
Pero kung wala at kung ano lang yung kaya kong itulong kay na kuya, eh yun lang muna, ano.
Oo.
Oo, yan.
So saglit lang kuya, kuhanin ko lang bigas ko rin sila sa loob ng sasakyan ako.
Sige.
So yan mga idol, ano. Makita nyo talaga ang hirap ng buhay ng tao dito sa Mindanao. Dito tayo dinala ng ating mga paa sa bahay na to para makatulong tayo. Daming ko, no? Daming balingbing mga idol, oh. Ayan, oh. Mga balingbing to mga boss. Sagana ang bunga. Ayan, oh.
So, ano, meron tayong kukuhaing ayuda. So ito palang ating ayuda ay galing sa ating secret sponsor. Ano? Si Ma'am is secret sponsor ay from Chicago. So maraming maraming salamat sa iyo, ma'am. Uh, ngayon pa ay nagdi-dispose ako ng iyong binigay na pang-ayuda sa atin, mga kababayan. So ando sa likod yung ating ayuda, mga idol. Ano ba laman ito? Bigas. Ayan mga idol. Meron pa tayong yung ito mga idol. Ito ay galing sa ating mabuting puso na si Ma'am Secret Sponsor. Maraming maraming salamat po sa paayuda, ano ma'am. Uh, sana ay pagpalain po kayo ni Lord ulit. Siyempre ang ating Sparko ay ang ating sponsor niya si Ma'am Tintin. Maraming maraming salamat din kay Ma'am Tintin, ano. So makita ninyo mga idol, eh ginagawa natin lahat para makita natin yung mga kababayan natin ganito naghihirap talaga. So mangutana tayo sa kanila ulit. Call. Mao na bigas sa imuha para sa inyong nanay. Nalimutan ko pangalan nanay. Anong ulit pangalan ni nanay?
Saturnina.
Saturnina. Lisod bag, lisod bambig kasi ng imong pangalan ay.
Oo.
Mahirap kasi.
Saturnina Arintok.
Saturnina Arinto. Kabalyas ang akong akong papa.
Mm. So si nanay, matagal ka na yung byuda?
Oo.
Matagal ka ng byuda. May pila ka tuig nang walang asawa nimo?
Wala. fifteen anyos na.
Ah, fifteen years na. Dugay na, ano?
Dugay na.
So itong bahay mong ito, sino nagtayo nito rito?
Ako na. Ang kanang na. Sila.
Ay ka na dito.
Oo.
Kanang anak mo pa rin to. At ano yan, na tawag dito, uh, panganay, dili?
Oo, laki. <coughs> Dili.
Manghod pa ni kuya.
Umahon niya.
Hmm.
Tapos ospital kay nagpinuka.
So,
Ang gida.
ah, dinala niyo sa ospital.
Oo.
Na ospital siya karon.
Oo, tuwasan.
Inadmit?
Amo ko to yadri.
A- asan lugar?
Sini sa yangga.
Sa Lianga. Anong findings ng doktor? Ba't daw nagsuka?
Awa, wala man kay lum, ipalugwa man ko kay dili man ko pwede makatuod. Ang ako ng amo ko ah.
Ah, kay bawal kasi marami sa loob, ano. So, nay, dawatin mo muna to, no? Tsaka call.
Hmm.
Bigas, medyo mabigat yan, eh, ha? Kay sampung kilo wari ko yan, oo.
Sige, salamat.
So, yan mga idol, ano, binigyan, binigyan natin ulit ng bigas si kuya at saka si nanay. Si, sila po ay mag-ina na nakatira dito sa bahay. Tapos dito kasi may bahay dito, doon sa kanya raw na isang anak ay nasa ospital naman. Na sabi daw ay nagsuka. So baka na sa tubig, hindi kaya sa tubig.
Tubig, uh, sa kuan siguro kay gikan siya nagtapa ba unya nawanan.
Ay, nakuan siya, baka napasma ba?
Oo, napas mo.
Basta init.
Na, nagkuan siya ng tapa sa lubi.
Oh, liyo.
Oo, oo.
Liyo.
Kanang ba, baka nung nainitan siya, nab, nabasa.
Oo. Unya naulanan.
Oo. Kaya nang pinakamahirap sa ating magsasaka, ano, na talagang sabi la ay kahit ano sipag natin, hindi natin naingatan yung ating kalusugan ay sisingilin na nasa taas kay wala tayong pag-iingat sa ating sarili.
Bitaw. Oh, bitaw.
Uh, so ito mga idol, mapansin niyo yung bahay ni nanay eh, hanggang dito, sin. Tapos trapal hanggang doon sa kabila. Puros kon po yan, uh, sin yun, uh, diningding or binong, in, binongbong sa Bisaya. Tapos gari dito is ko naman sako. Ito yung pinakakanilang kusina mga idol. Oh. Hmm.
Na, wa pa gani gikuan among kusina.
Hmm. Kaya pagpasok mo sa kanilang bahay, ito na, tabuhan nila.
Oo.
Tapos ay itong kanilang mga tubig, plastara ng lamisa, ana.
Oo.
Tapos ito na yung pinakang kwarto nila. So diyan na lang sila natutulog mag uh, nanay. Talagang napakahirap ng buhay, hindi raw nila mapaayos dahil wala rin silang pampaayos.
Walang pera.
So, nagti nagtiis na lang nila na mahalaga eh, hindi sila nababasa.
Mm. Mm.
Hindi sila na lalamigan ng sobrang lamig sa gabi. So dito naman ay lumulubog daw to pagdating ng December, mas mataas ang tubig. So hindi ko na rin muna pakakunan yung video ko ano kuya. At maraming salamat sa pinaunlakan mo ako ulit ano.
Oo, salamat.
Uh, mapapanood ninyo itong video na to sa YouTube channel. Kaso ang pangalan ko sa YouTube channel ay J P Bentong T V.
Oo.
Kana ang pinakakilala ko kay kuya kanina is Joseph ano.
Joseph, oo.
Joseph Peña Redonda, kaya po na J P Bentong T V. So kilala, nagpakilala ulit ako sa inyo para hindi niyo ako makalimutan. Kung sakaling dumaan-daan ako rito, makikita naman, magkikita pa naman tayo kasi minsan nandito ang area ko sa kabila. So maraming maraming salamat ulit ano.
Salamat, salamat po.
Ayun. Okay lang ba kuya? So yun mga idol ano, um, bigay na natin yung ating kailangan ibigay sa kanila. So maraming maraming salamat pala sa sponsor ulit nun. Ano, uh, si Ma'am Secret Sponsor, uh, siya na. Sinabi naman niya sa atin na tayo nang bahala mag-dispose. So diyan natin binigay. Maitulong lang natin sa ating kapwa. So ito yung bahay pala ng kanyang isang anak na nasa ospital. Sin din ano, sin mga idol. Mas makita ninyo rito yung bahay niya hanggang dito sa likod ay trapal, oh. Maliit lang. Ilaw nila ay solar. Yan mga idol. Oh. So yan mga idol, maraming maraming salamat ulit sa inyo. At sana ay panoorin pa ninyo yung ating mga content vlog ano, hindi lang dito sa kanato, kung hindi mas marami pa. Uh, panoorin nyo pa iba. So hanggang dito na lang muna mga idol. So maraming maraming salamat and God bless every day sa inyong lahat and bye bye. Mga idol, oh, pakita ninyo yung mga agihanan. So maghahanap tayo ng ating mga kababayan dito na pwede nating mabigyan ng tulong. So ganito po kami mag-vlog si J P Bentong T V. Talagang porsigidong makakita ng kuwan. Tulad ngayon, linggo, tayo ay nagsugod uh, paglingap sa ating mga kababayan. So maraming ginagawa dito mga idol, construction. So yan oh. So malay natin makakita pa tayo dito. Kung makakita tayo dito is iba-vlog natin. Titingnan lang natin mga idol. Pero kung wala talaga eh wala tayong mahihimo niyan.
Oh.